Yan guys. Ang aming dahon ng ampalaya. Kinuha namin po sa aming backyard. Ayan. Inumpisahan ko na pong hinimay. Ayan. Very fresh. Kakukuha lang po namin kanina. Ayan oh. Ang ganda ng kanyang mga dahon. Malalaki siya guys. Bali, tumubo lang po siya sa bakuran namin, sa aming likuran. Ayan, kinuha po ng aking mister kanina. May kaunting bulaklak rin po siya oh. Masarap isahog sa munggo o kaya isalad, lagyan po ng kamatis. Yan. Masarap po ang ampalaya at napakasustansya. Yan guys. Hmm. Napakasariwa. Yan. Thank you so much sa inyong panunood. Bye-bye.